Nagkapatawaran na ang mga estudyante na sangkot sa viral video na pambubugbog sa Kisante National High School sa Makilala, Cotabato matapos ang ginawang closed-door mediation ng pamunuan ng Kisante National High School kahapon ng umaga. Matatandaang noong nakaraang linggo, umani ng samot-saring reaksyon mula sa netizens ang isang video ng pambubugbog sa labas ng naturang paaralan. Dahilan di umano dito ang paninitsit ng isang estudyante na ikinagalit ng nambugbog. Mismong si Kisante National High School Principal Arnel Manuel ang nanguna sa naturang meeting. Sa kanyang mensahe, sinabi nitong humingi ng tawad ang dalawang panig. Pinakinggan at idinaan sa masinsinang pakikinig at counseling para maabot ang punot dulo ng naturang gulo.
Still, mo-impose gihapon og uh, disciplinary action ang eskwelahan. On process gihapon sa pag-deliberate unsa nga sanction ang pwede nato ihatag sa mga kabataan.
Pinag-uusapan pa ng disciplinary committee kung suspension ng tatlong araw o community service ang ipapataw na disiplina. Pero labas na ang paaralan sa usaping medical refund at ibang amicable settlement dahil hanggang disciplinary action lamang ang pamunuan. Alas diyes ngayong araw, nakatakda namang magkita ang mga sangkot na kabataan at ang mga magulang nito sa barangay para sa Memorandum of Agreement dahil sa may sangkot na hindi estudyante ng naturang paaralan. Cherry May Exim Tapia, N D B C Bida Balita.